Hindi ko siya nakikita ngayon, ngunit sinasabi nilang naroon pa siya sa dating pinagtuturuan sa walang pintang paaralang una kong kinakitaan sa kanya. Sa isa sa mga lumang silid sa ikalawang palapag, sa itaas ng lumang hakdang umiingit sa bawat hakbang, doon na kung manunungaw ay matatanaw ang maitim na tubig ng isang estero. Naroon pa siya at nagtuturo ng mga kaalamang pang-aklat at bumubuhay ng isang uri ng karunungang sa kanya ko lamang natutunan. Lagi ko siyang inuugnay sa kariktan ng buhay, saan man sa kagandahan, tanawin sa isang isipan o isang tunog kaya. Nakikita ko siya at ako'y lumiligaya. Ngunit walang anumang maganda sa kanya at sa kanyang buhay.
Ngayon, magsisimula tayo sa bahaging ito. Mabuti naman umabot tayo sa bahaging ito. Mabuti, mabuti, mabuti.
Siya ay isa sa mga pangkaraniwang guro noon. Walang sino mang nag-ukol sa kanya ng pansin. Mula sa kanyang pananamit hanggang sa paraan ng pagdadala niya ng mga pananagutan sa paaralan, walang masasabing anumang pangkaraniwan sa kanya. Siya'y tinatawag naming lahat na si Mabuti.
Mabuti't may tao pala rito. Tila yata may suliranin. Naparito rin ako upang umiyak rin.
Teka lang, ano kayang ginagawa niyo sa sulok na iniiyakan ninyo?
Ang sulok na iyon ang naiiyakan natin, nating dalawa. Sana'y masabi ko sa iyo, ngunit ang suliranin. Kailanman ang ibig kong sabihin ay maging higit na mabuti. Sana nasa iyo ang buhay.
Ngunit samantalang nakatitig siya sa akin ng umagang iyon, habang sinasabi ang pangungusap na iyon, nadama ko siya at ako ay iisa. At kami ay bahagi ng mga nilalang sapagkat nakakaranas ng mga lihim na kalungkutan ay nakakakilala ng mga lihim na kaligayahan.
Gaya ng aking anak, siya ay anim na taon na. At magsisimula na siyang mag-aral sa susunod na taon. At gusto ko siyang maging manggagamot at mabuting manggagamot.
Gaya ng kanyang ama? Oo, gaya ng kanyang ama. Sinabi ng Tungke, iyon lamang ang nakakaranas ng mga lihim na kalungkutan na maaaring makakilala ng mga lihim na kaligayahan. Mabuti at magsimula na tayo ngayon sa araling ito.
Natiyak ko noon, gaya ng pagkakatiyak ko ngayon, na hindi akin ang pangungusap na iyon, ni sa aking mga pagsasalita, ni sa aking mga pagsusulat. At kami ay bahagi ng mga nilalang, sapagkat nakakaranas ng mga lihim na kalungkutan ay nakakakilala ng mga lihim na kaligayahan.
Uy, di ako alam na nag-aaral.
Uy, alam niyo na ba na pumanaw na daw ang magaling na manggagamot sa ating bayan?
Oo.
At ngayon, ilang araw lamang ang nakakaraan buhat nang mabalitaan ko ang tungkol sa pagpanaw ng manggagamot. Ang ama ng batang iyong marahil ay magiging isang manggagamot din balang araw. Ay namatay at naburol ng dalawang gabi at dalawang araw sa isang bahay na siyang tiniraan ni Mabuti at ng kanyang anak. At naunawaan ko ang lahat sa ubod ng katotohanan niyo at sa buong kalupitan niyo ay naunawaan ko ang lahat.